Good evening, guys. Andito na ako sa Roblox, sa mundo ni Roblox. <laughs> Nag-start pa lang po ako at ito, naliligaw ako. Hindi ko alam saan dadaan. <laughs> Ayan, nag-start na ako. Ikot tayo. Hindi po ako marunong mag-adjust ng mukha ng tao. Ayan, bangga pa. <laughs> Pero yan talaga ang mundo ng Roblox. <laughs> Mga bagong player. Kagaya ko. Ayan, andito tayo. Ay, nag-uulan po. Ay, nag-uulan. Maulanan po ako. Magkakasipon ako. Paano ba yan? Gagawin ko, tatakbo ko. Tingnan niyo kung paano ko tumakbo. Habol ah. Habulin niyo ako. <laughs> Wala pa kasing mga kasama eh. Kung may kaibigan na, ay gagawa pa. Ay, gagawa pala ako ng bahay. Pila ako ng magandang bahay ni Laipay. Let's go, guys. Tingnan niyo ang bahay ko. Gaganda-ganda oh. Laipay 4. Hanapin niyo po. Sa Roblox baka pwede niyong iakyat bahay, ganghing bahay ko dyan. Ayan, ang kaganda-ganda oh. Kita niyo na. Wow! Ayan. Maulan na na. Sige. Adjust. Adjust ko talaga kasi nga hirap-hirap ako. Ano pa kasi magpa-adjust ng tao. Ayan na. Wala na talaga ako kasi nga naghanap pa, nag-start pala ako dito sa mundo ni Roblox. Ayan. Nagsusumpa. Talagang hindi ako marunong eh. Pero masasanay din ako. Subaybayan niyo lang ang laro ni Lola sa Roblox. <laughs> Ayan na. Laipay. Hanapin niyo na po ako sa Roblox. Bye!